Hello guys! Nandito na tayo sa taas guys. Kakaakyat natin at see how. Paanong ginawa ng aking mga alaga guys. Diyos ko. Diyos ko guys. Kinalat na nila ang mga tissue. Grabe ang mga alaga ko talaga. Yan, napakahirap naman guys. Diyos ko Lords. Gutom na sila guys. Kaya ayun, pinag-aano na nila yung ano. Kinalat na nila yung ano, yung tawag dito, tissue. Ay nako, ang aking linabhan, nakalimutan ko. Mm-hmm. Mamaya na guys, bigyan ko muna ng pagkain itong mga ito kasi ano na sila guys, sobra na sa ginawa nila. Ito guys, ang mga plato nila. <laughs> Ang cute. Ito ang plato nila sa dinner. Grabe sila guys, kinagkakalat nila yung mga tissue. Ewan ko ba itong mga alaga na ito kasi pinapakain mo naman sila. Kung bakit ganyan sila. Sobra na sila sa ano, spoiled. Pinalaro ko naman yan sila. Yan. Ay nako, ang buhay ng inyong kadayana. Go, come. <laughs> Tapos hindi na nila gaanong gusto yung dry foods nila guys. Mm. Yan, mag-agawan pa sila. May tag-isa na nga lang sila. Sige na guys. Kain na kayo. Ayan guys, oh. Gutom na sila kasi. Ayan, lilinisin ko muna guys ang kanyang mga kalat na ano, tissue. Ay nako. Ayan, mag-inarte ito. Gusto niya lang yung wet food. Ang hirap guys. Kasi pag naiwan mo sila, lahat sisirain nila. Ayan, kinalat ko na nga dyan yung mga laruan nila para hindi sila magsira. Pero, ayan, ginlinagyan ko yung ganyan yung mga ano, mga chairs. Kasi yan, oh, puro gasgas na guys. Puro gasgas na talaga. Tapos ito, linagay ko ito dito kasi yan. Oh, puro ano na siya. Yung sinira na talaga nila yung sopa. Tapos ito, grabe. Grabing ginawa nila guys, oh. Hmm. Ayan. Ano pang itsura niyang sopa na yan ngayon?
Kasi dito guys, nagre-rent lang sila. Kas, tapos yung mga, mga ano, babayaran nila yan pagka nasira. Kaso nga lang, ang napakaano ng mga alaga nila. Sa dami na ng ano nila, ng tawag dito, ang dami na nilang laruan. Mayroon na silang ganyan para lang hindi sila magsira. Binilhan na rin sila ng, ng ganyan para yan. Yan ang dapat kakamot-kamutin nila. Yan, may mga laruan sila yan. Pero ewan ko guys, palibasa yata ano, uh, tawag dito. Uh, wild ano sila, yung kalye. Pusang kalye. Ang hirap. Sobra sila guys. Walang pakundangan. Grabe. Kawawa naman ang taga-alaga kasi siyempre responsibilidad ko ito. Ayan. Lahat kinalat ang mga ano guys. Yan ang buhay ng inyong kadayana guys. Pagkatapos dun sa baba, akyat naman dito. Ganun din, kahit anong linis mo guys. Kasi ganyan sila kakalat. Kung ano-anong maano nila. Ay nako, ano ba naman kayo? Yan, walis-walis lang man tayo guys. Kasi bukas, ay hindi, sa Sabado na ako mag-general cleaning dito. Isang ano lang na, isang bintana lang ang nalinis ko kaninang umaga. Tapos, punta ako dyan sa baba, naglinis din ako. Then, pupunta na naman tayo sa isang trabaho. Kaya, ganyan ang buhay ang inyong kadayana. Takbo ng takbo. Tapos, magsundo pa, magantay pa ng mga kapatid. Ganyan ang buhay ko guys. Ay, biruin mo yan guys na kinalat nila. Oh, naglinis na ako kaninang umaga guys. Pero tignan mo oh. Anong ginawa nila? Sinira na ng mga tissue. Grabe sila guys. Bago ako umalis, pinagmerienda ko pa sila. May treat kasi sila. Ewan ko ba? Tingnan mo, ang kalat pa nilang kumain. Hmm? Oh my God. Ito yung ano nila guys, oh. Pang merienda nila. Pinamerienda ko naman sila bago ako umalis. Pero magsira pa rin sila. Diyos ko.
Napasok nga nila ito guys, nung nakaraan. Ito eh, ang daming ano dito, yung alak. Tapos guys, nalaglag yung alak, buti na lang bumagsak doon. Pero yun ang tinamaan yun, basag tuloy yan. Kaya nahihiya ako guys, kasi may mga nasira. May mga nasira habang wala sila. Ay, Diyos ko. Ayan. Walisin muna natin dito guys. Kasi walis-walis ang inyong kadayana guys. Gutom na rin ako, kailangan ko na rin kumain. Pero anong gagawin? Linis muna tayo. <laughs> Linisan muna natin ang mga kalat nila. Sampay muna natin ang linabhan natin guys na takip ng ano nila, ng kama nila. Kasi bukas ay hindi, kasi may pasok pa ako bukas guys. Naku, basang-basa. Ay, naku, walang ilaw. Ah, tila, tumutulo. Paano ba to? Hindi ba ito ano, magmamark dyan sa ano? Hindi ba yan magmamark sa sahig? Ay, naku, walang ilaw. Oh my gosh. Ay, akala ko bukas yung ano guys. Bintanang lininis ko kaninang umaga. Yan, ang hina ng ano nila guys, ilaw dito sa kwarto. Ayan guys, pinagtatanggal ko na kasi lahat ng ano, ng, ng bedsheet nila. So, para bukas, ah, Sabado, maglalagay na lang ako. Sana matuyo na ito bukas. Ah, so, tumutulo. Baka mag-mark dyan sa sahig. Magiging pangit yung sahig. So, ayan guys, nasampay na natin ang blanket. Tingnan mo ang gulo nila guys. Kahit saan kakala mo, kumain na nga sila. Ay, nako. Grabe. So, ayan guys. Ay, hindi ko napatay yung ilaw guys. Patayin muna natin ang ilaw para. Yan, humid. Diyos ko, wala lang silbi yung ano ko, inugasan kong bintana guys kasi humid. So, ayan, stay muna tayo kunti sa kanila kasi ano ba, mag, magsisira sila yan ng gamit guys pagka ano, alis tayo kaagad. Yan.
Tapos pagkababa natin guys, mag-aano naman ako, mag-handa naman ako ng dinner ko. Kakain muna tayo guys kasi pagod din tayo. Saan ka pa? Parang tatlong bahay ang ginawa ko ngayon, pero dito pahinay-hinay lang kasi nga Sabado ay fourteen pa sila darating. Kas, kaya hindi muna ako masyadong naglinis. Mga paano ka guys makakapaglinis kung ganyan, o kakalinis mo pa lang ganyan na kaagad. Kaya wala, useless guys kung pinapagod ko lang ang sarili ko. Linis ako ng linis. Tapos kalat naman sila ng kalat. Masahol pa sila sa ano. So ayan guys, bantayan muna natin sila. Laruin muna natin sila. May pinanglalaro ako dyan sa kanila eh, na ano, feather. Ang lamig naman sobra guys ng A C dito sa taas. So ayan guys. See you in downstairs later. Pakita ko sa inyo kung anong pagkain ng inyong kadayana. <coughs> Excuse me guys. Gutom na ang inyong kadayana guys. So bababa na tayo. Bahala na itong mga pusa dito sa taas. Malaki naman na sila. Ay, sobrang gutom na ako guys. Kaya bababa na ako. Hmm, bakit na? Pinatay ko na ah. Hmm. Ano to? Ayan, baba na tayo guys. Mag-asikaso naman tayo ng pagkain natin. Sila naman, pailawin muna natin ang lampshade. Para may ilaw ang mga pusa. Ayan, nangungulit na naman siya dyan. Kakalmutin na naman niya yung sofa. Nahapdi na yung sikmura ko guys, kaya iwan na natin sila. Yung dalawa kumakain pa. Ewan ko si Lily, hindi niya kinain yung pagkain niya kaninang umaga. Nandun pa guys sa rep. Hayaan mo na, kainin na niya bukas. Ayan guys, uwi na tayo kasi gutom na ako. Baba na muna tayo. Dito na tayo ulit guys sa baba. Ganyan ang buhay ko. Akyat baba, akyat baba. Mm. Akyat baba, akyat baba. Ay sus, lumabas na naman. Come here. Come here. Lumabas tuloy sila guys. Bye-bye. Bye-bye. Kulit nila guys, oh. Ayaw pumasok. Come here, Mimi. Mimi. Si Mimi pa naman guys, ayaw, ano, hindi marunong bumalik.
Come here. Don't disturb neighbor. Come on. Come. Come on. Mia. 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 Ay, ang kulit nila guys. Gutom na kaya ako. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Tingnan mo sa kakulitan oh. Come on. Buti yung dalawa, wala. Andun na nakapwesto na si Milo. Let's go. Come on. Buti pa yung mga nasa taas guys. Pagka may kumalampag yung ano, yung pintuan, takbo sila palo, papasok sa loob. Pero itong mga ito, nako. Mia, come! Mia. Hmm, come on. Sus, Ginoo. Ang kulit. Halika na. Mimi. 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 Grabe ang kulit si Mimi, guys. Come on. Ano, gutom na rin ako. Ano ba yan, Mimi? Ay, sus. Look at her, guys. <laughs> Gutom na kasi ako, guys, eh. Hapdi ng sikmura ko. Yan, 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 yan. Pasok ka na. Milo, guys. Ayun, nakapwesto na siya. Ayun, guys. Ang dami kong plansahin, guys. Oh. Pero pagod na ako. Ayan, si Milo. Si Olive, aywan ko, natulog na yata dun sa kwarto. Olive! Prepare tayo guys ng dinner natin. Ayan, andyan na naman pahara-hara si Mimi. So, dapat yung cucumber kanina guys, saka ano, anuhin ko na lang, gawin ko na lang salad. Di ko na siya blender kasi kukunti lang naman. Kainin ko na lang siya guys. Kasi parang na-miss ko yung salad. Kaso nga lang, wala siyang ano, lettuce. Okay lang yan guys. Kalamansi na lang tsaka ano, asin. Wala naman akong ano, wala rin akong yogurt. Wala silang niwan na yogurt ngayon. Yan guys. Ganyan lang. Kakainin natin. Ay! Eh, tingnan mo guys, oh. Ayan. Tilapia guys. <laughs> Baon ni Yaya sa akin kahapon to guys. Initin na lang natin sa microwave. Yan lang ang dinner ko guys. Ay. Okay na yan guys, diba? Tsaka yung tira kong talong kaninang umaga. Ay! Ano ba yan, Mimi? Sarap kasi. Namiss ko talagang mag-ulam ng ano. Magkamay na lang tayo guys. Feel ko kasi magkamay. Tama na yung dalawa. Pang breakfast ko na yung dalawa bukas. Di pa rin ako guys nakabili ng itlog. Tsaka yung kamatis ko hindi ko pa linuluto. Aywan ko guys, tinatamad ako. Pagod kasi ako guys.
Tapos ang aga ko bukas gugising kasi pupunta ako sa lagoon. Baka makita ko na yung pusa ko doon. Ayan guys, let's go na. Eat-eat na tayo. Pero hindi ako pwedeng kumain dito kasi ang kulit ni Mimi. Wala naman lang silang tray kasi guys. Wala silang tray dito. Doon na tayo guys sa kabila, sa lamesa. Doon na tayo kakain. Hmm? Hmm, gulo ni Mimi. Dito lang kasi sana ako. Kaso nga lang si Mimi ang kulit. Sobrang kulit guys. Hindi ka makakakain ng ano. Dito na lang tayo sa lamesa. Hmm. Hindi ako nakabili guys ng kape. Yan, madilim tuloy. Yan, liwanag na guys. Hey! Kulit mo! Namimiss ko nang uminom guys ng ano, Pepsi. Tagal na akong hindi nakakain ng, ay, nakainom ng Pepsi. Sarap guys ito. Ayan. Pangit itong ano ko. Ay! <laughs> Nasubrahan naman. Ayan. Mmm, sarap. Talaga. Ay, nasira na tuloy. Sira na guys ang ano ko. Naputol. Ah. Naputol tuloy. Bili na lang ako ng bago. <laughs> Ay, sus, si Mimi talaga. Nandun pa rin siya guys sa kusina. Ay, ay, ay. Naputol tuloy. Ayan, ang kulit-kulit. Ang likot na tuloy ng video ko. Hmm. Bless us, O Lord, in this I give, which we about to receive in thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, for the food. Ah, tilapia, guys. Kasi wala akong bagoong. Yan, ganito lang ang buhay ko, guys, mag-isa. Hmm. Hmm. Go, Mia. Si Mia rin ngayon ang nangungulit. Si Mimi andun sa kusina. Nangungutkot doon. Let's eat, guys. Kamay na lang tayo. Hmm.
Sarap ng tilapia guys. Hmm. Ano, Mia, kumain ka na. Hmm. Si Mia. Hmm. Siya naman ang nangungulit dito. Ang sakit ng kinalmot nila guys. Kinalmot ni Mimi yung paa ko. Hapdi. Mm. Guys, ang asim ng kalamansi. Kunting kalamansi lang pero ang asim. Mm. Sarap. Yan yung cucumber guys, saka carrot na galing sa basura. Mm. Sarap. Tilapia guys, ang laki. <laughs> Mm.